Ay, nakakaloka talaga ang buhay driver. Dahil bawal tayo magpaandar ng sasakyan dito sa parking lot. At binuksan ko na rin ang magkabilaang pinto ng Hiace Grandia na minamaneho natin. Ayan, naka-open na sa bandang left side. At naka-open na rin dito sa bandang right side. At siyempre, buti na lang meron na akong pamaypay. Ay, naku girl. Ang hirap talaga ng buhay driver. Kailangan may baon kang palaging pamaypay. Kahit saan ka mang pumunta, mahanginan ka. O, di ba? Ang ganda pa ng pamaypay ko, oh. O, di ba? Oh, hindi mo na kailangan ng electric fan. Fresh na fresh pa ang hangin na lumalabas sa iyo. Nakakaloka talaga. O, di ba? O, na may di pa kwatro pa tayo. May baon pa tayong pamunas dyan na face towel.
Pwede na.
Ayan. Habang naghihintay tayo, dito muna tayo sa loob. Hindi na tayo mainitan dahil bukas na yung pinto.
Kilala ko ang kaliskis mo, oy.
O, di ba? Hindi mawala sa akin ang pamaypay, mga girl.
Sa atin-sa atin lang to.
Kahit saan ako magbiyahe. O, paano yan? Diyan muna kayo at dito ako, ha? O, bye-bye na. Nakakaloka kayo.